Okay, uh, magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan, anumang oras po na mapapanood po ninyo itong ating uh, YouTube channel. Okay, magandang magandang uh, hapon o araw sa ating mga kababayan sa abroad, lalong-lalo na po sa ating mga masusugid at taga-subaybay. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Okay, so bagong lahat mga minamahal ko mga kababayan, eh, napanood ko po ito pong uh, naging pahayag po ni Attorney Claire Castro, tagapagsalita po ng Malacanang, tungkol po sa naging direktiba po na utos ng ating mahal na Pangulo, no? So para maintindihan po natin, so eto, panoorin po natin mga minamahal ko mga kababayan.
Magandang araw, Malacanang Press Corps. Panagutin at i-blacklist ang mga palpak na contractors. Yan ang naging utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa D P W H kahapon. Ilang araw matapos isapubliko ang ilang mga contractors na may kinalaman sa ilang flood control projects sa bansa. Sa kanyang isinagawang inspection sa ilang flood control projects sa Iloilo City, nakita ng Pangulo ang mga delayed at questionableng proyekto, lalo na pang nagpalala ng pagbaha sa lungsod. Ayon sa Pangulo, bilyong-bilyon ang ginastos para sa mga flood control projects na sana'y nakakatulong na na maibsan ang pinsalang dulot ng bagyo at habagat. Ngunit ilang taon na ang lumipas at paulit-ulit pa rin ang dinaranas ng taong bayan. Binigyan diin ni Pangulong Marcos Junior na hindi pwede na tapos lang sa papel ang mga flood control projects na kung maitayo man ay sira din agad at wala nang silbi. Hindi rin pwedeng mababang klase ang mga proyekto para sa taong bayan. Dagdag pa ng Pangulo, simula pa lamang ito sa pag-uusig ng pamahalaan sa mga kontratista sa likod ng mga flood control projects na ito. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, dapat na may managot sa ganitong uri ng kapabayaan, katiwalian at panluloko at tiyakin na mananagot sa batas ang lahat ng may sala. Nakakadismaya at nakapagtataka kung bakit napupunta sa mga pabayang contractors ang mga ganitong proyekto. Agad na ipinag-utos ng Pangulo sa D P W H na alamin kung sino ang responsable sa pagkuha ng mga nasabing contractors at pagpaliwanagin kung bakit paulit-ulit na naaawardan ang mga malalaki na malalaking proyekto ang mga ito. Muli, ayon sa Pangulo, panagutin at i-blacklist ang mga ito.
So yun po yung uh, direktibang utos po uh, ng ating mahal na Pangulo. So narinig naman po ninyo na nag-utos po si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na i-blacklist ang mga kontraktor na sangkot sa mga anomalya sa flood control projects. Okay, pag-usapan po natin yung direktibang utos po ni P B B M. Iniutos po ni P B B M sa Department of Public uh, Works and Highway o D P W H na i-blacklist ang mga kontraktor na napatunayang nagkasala sa mga anomalya sa mga proyekto upang hindi na muling makakuha ng kontrata sa gobyerno. Sa totoo lang mga kababayan, ang katiwalian sa Department of Public Works and Highways o D P W H ay isang matagal na pong problema sa Pilipinas. Sa mga hindi po nakakaalam. Ito ay maaaring magpakita sa iba't ibang anyo tulad ng mga anomalya sa proyekto, kickbacks, at iba pa. No? Okay, pag-usapan natin yung mga anomalya sa proyekto na nandiyan po sa D P W H. Ito ay maaaring mangyari sa iba't ibang yugto ng uh, proyekto, mula sa pagplano hanggang sa pagpapatupad. Maaaring, maaari ding uh, kabilang dito ang substandard na materyales, overpriced na kontrata at ghost projects, no? At kickbacks, no? So madalas po na naririnig natin kapag ka nag-iimbestiga po, natutuklasan natin na may overprice po, no, sa mga materyales. Yung halaga na nagkakahalaga lamang ng isang daan ay nagiging isang libo na po, no? Kasi alam, alam niyo na, kailangan makabawi ni congressman sa nagastos niya nung nakaraang kampanya. At kailangan makaipon uli siya para sa susunod uli na kampanya. Ganun lang po yung kadali, mga minamahal ko mga kababayan, kung uunawain po natin o intindihin po natin. Okay, ito ay isang uri ng katiwalian kung saan ang mga opisyal ng gobyerno ay tumatanggap ng pera mula sa mga kontraktor bilang kapalit. Ha? Pakinggan ninyo. Bilang kapalit ng pagbibigay sa kanila ng mga kontrata. So, ibig sabihin, kaya nagkakapera ang mga congressman sa mga kontraktor dahil kung hindi dahil sa kanila, hindi magkakapera o hindi makakakuha ng malaking kontrata o trabaho yung mga kontraktor na ito. Kaya sa pamamagitan ng kanilang mga monkey business, ay nagagawa nila ng paraan para may maibigay sila sa mga congressman na nagbigay sa kanila ng pagkakataon makakuha ng malalaking proyekto. Pero nakakalungkot lang dito, substandard. Sa pamamagitan ng kanilang substandard at overprice, eh, nagiging kawawa po ang mga Pilipino at naloloko po ang mga Pilipino. Maaring uh, kabilang dito ang mga nepotismo, paboritismo at panunuhol. Yan po ang nangyayari, mga minamahal ko mga kababayan. Para sa hindi po nakakaalam, ang katiwalian sa D P W H ay may malaking epekto sa ekonomiya at sa buhay ng mga Pilipino. Baka akala kasi ninyo, ang katiwalian na nangyayari po dyan sa D P W H ay hanggang dyan lang. Pero hindi po natin alam, hindi alam ng mga Pilipino na napakalaki po ng mawawala sa atin at malaking epekto po ito para sa mga Pilipino. Na dapat sana yung mga kababayan natin na nasa kabundukan ay matagal nang uh, nakakapaglakad na maayos kung sila ay nabigyan ng magandang daan at kung hindi kinurakot o hindi idinaan sa mga anomaliyang mga pagkilos o paggawa ha, nitong mga D P W H, no? Uh, so ito ay nagre-resulta po sa mga substandard na uh, infra, uh, infrastruktura, pagkaantala ng mga proyekto at pagkawala ng pera ng gobyerno. Sino ba ang gobyerno? Sino ba ang mas higit sa gobyerno? Magiging gobyerno ba sila kung wala tayo? Kaya kung ano man ang pera na mayroon ng gobyerno, yan po ay galing sa atin. Kaya sa madaling salita, kung mayroon man po dito naloloko at kawawa, nadadaya, tayo po mga Pilipino. Yan po ang katotohanan. Kaya para sa akin, mahalaga. Ito, pakinggan ninyo ito. Mahalaga na magkaroon ng transparency at accountability sa lahat ng mga proyekto ng D P W H upang maiwasan ang katiwalian. Dapat din magkaroon ng mga mekanismo o mekanismo para sa mga pag-uulat at pag-imbestiga sa mga kaso ng katiwalian. Ngayon, dumako po tayo sa usapin ng pananagutan. No? Kung tama po ako, sinabi ni P B B M na dapat managot ang mga sangkot sa kapabayaan, katiwalian at panloloko at tiniyak na mananagot sila sa batas. So yan po ang sabi po ni Attorney Claire Castro.
Na kung saan, eh, babalik ko lang po, inutusan din ng Pangulo ang D P W H na tukuyin ang mga individual na responsable sa pagkuha ng serbisyo ng mga blacklist na kontraktor. No? Hinimok din ng Pangulo ang publiko na magulat ng mga anomalya sa flood control projects sa pamamagitan ng Sumbong sa Pangulo website. Listahan ng mga kontraktor. Yun. Pag-usapan natin yung tungkol po sa listahan ng mga kontraktor. Sa isang press conference, ibinunyag ni Pangulong Marcos ang listahan ng labing lima kontraktor firms na nakakuha ng malalaking kontrata sa flood control projects na nagkakahalaga ng five hundred forty-five billion sa loob ng kanyang unang tatlong taon sa panunungkulan. Base sa mga resulta ng paghahanap, narito ang mga posibleng kaso na maaaring isampa sa mga kontraktor na nanloloko sa gobyerno. No? Alam nyo, sa totoo lang, hindi lang naman po yung mga kontraktor na yan sa highway. May mga gusali din po na pagmamayari ng gobyerno na sila din ang kumukontrata. Kaya ko po to binanggit yung tungkol po sa pananagutan, ha, at kung ano yung dapat isampa. Kasi, uh, kung maalala po ninyo, marami pong, meron ako naalala noon na isang engineer na kinasuhan talaga, no? Dahil nga sa natuklasan na substandard at mukhang niloloko niya yung uh, gobyerno, no? Hindi ako nagkakamali, sa lugar ng uh, uh, Marinduque yata yun, kung hindi ako nagkakamali. Na ginawa yung munisipyo, natuklasan na may eh, anomalya. Niloloko ng kontraktor yung, uh, yung mayor. Kaya naparusahan siya. So, uh, pag-usapan po natin, no, yung tungkol dyan. So, sa National Building Code po of the Philippines o N B C P, ayon sa Presidential Decree uh, P D number uh, one zero nine six o ang nineteen seventy-seven National Building Code of the Philippines. Ito ah, ang pinag-uusapan pa lang ho natin dito, sa building pa lang po to, no? Maaaring kasuhan ang mga individual firms o korporasyon na nagtayo, nag-construct, nag-enlarge, nag-alter, nag-repair, nag, nag-move, nag-improve, nag, uh, nag-remove, nag-convert, nag-demolish, nag-equip, nag-use, nag-occupy o nag-maintain ng anumang building o structure na salungat sa probisyon ng code. Ayon sa Section two one three ng uh, N B C P, Ang sino mang lumabag sa code ay papatawan ng mula, uh, ng multa pala, sorry, na hindi hihigit sa twenty thousand o pagkakakulong ng hindi hihigit sa dalawang taon o pareho. Okay. Okay, uh, fraudulent claim, breach of con- contract. Maaring magsampa ng kaso ang homeowner o building owner kung ang contractor ay hindi tumupad sa specification, uh, specifications ng N B C P kahit na ipinangako nito na ang contract, ang construction ay susunod sa code. Iba pang posibleng kaso, bukod pa rito, maaaring kasuhan ang mga kontraktor ng iba pang mga krimen tulad ng katiwalian, panloloko o paglabag sa iba pang mga batas na may kinalaman sa government contracts. Depende sa uri ng panloloko na ginawa. So alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, sa nakikita ko lang dito sa ating uh, binasa ngayon, kung dito ay may pananagutan sa paggawa ng building, sa paggawa ng ano, natitiyak ko, mas, mal- mas malaki ang pananagutan at pananagutan ng mga individual sa likod ng uh, isyong ito. At natitiyak ko na kapag naimbestigahan yung mga contractors nito, lalabas dyan yung mga pangalan ng mga politikong kasabwat nila. Kasi hindi naman po mangyayari yan at hindi gagawin yan ng mga contractor kung walang basbas mula po sa mga tiwaling mga politiko. Kaya natitiyak ko, yung mga nasa paligid po ng ating mahal na Pangulo na pumapalakpak, sumasama sa kanya, sumasang-ayon sa kanya ngayon, eh mukhang <laughs> hindi po kikilalanin ng ating Pangulo. Dahil narinig ko po sa isang uh, video na nagsabi siya, kung kaalyado kita at matutuklasan ko na ikaw ay ganyan, kurakot ka, mandarambong ka, hindi kita kaibigan. So yun po ay pahiwatig na, o yun ay paunang pahiwatig pa lamang pala sa mga congressman na nagkukunwari na iisa ang layunin nila ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior So sa mga congressman, eh, mas mabuti siguro na mag-volunteer na kayo. Uh, katulad ng ginawa noong panahon na war on drugs uh, o Oplan Tokhang, na yung mga mayor, yung mga ano eh nagboluntaryo na pumunta doon sa harapan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at inamin na sila ay gano'n. Baka sakaling mapatawad pa kayo. Kasi mukhang nakikita ko po yung seryosong mukha ng ating mahal na Pangulo at yung kanyang kinikimkim na galit sa mga politikong sumisira sa reputasyon ng administrasyon ito. Na kung sila, kung saan ay sila po ay nagiging anay. Nakita ko po yung reaksyon ng ating mahal na Pangulo nung sumilip po siya sa ibang mga proyekto sa iba't ibang panig ng ating bansa. Nakita ko na yung kanyang uh, buntong hininga ay mukhang uh, kakaiba at mukhang may mangyayaring hindi maganda doon sa mga politikong sumisira sa administrasyon ito. No, mukhang kailangan magtanggal o magparusa ang ating mahal na Pangulo sa mga tiwali. Dahil kung hindi niya gagawin yan, sa kanya po yan. Kung si Vice President Sara Duterte nga, nakaalyado niya, kasama niya, kakampi niya sa pangangampanya, ay hindi po niya dinalawang isip na iwanan, talikuran dahil sa mga issue na kinakaharap ito, itong mga congressman pa kaya. Kaya sigurado ako na may mga congressman ngayon na nanginginig na ang tuhod. Pero sa nakikita ko, tulad ng sinasabi ko nga po sa inyo, ang ating mahal na Pangulo, napakabait. Hindi madaling magalit. Pero pag nagalit at napuno, mukhang nakikita ko na sa anyo ng ating mahal na Pangulo na mag-aala Fernando po ito. No? Kaya sa ating mga kababayan, expected ko na po na talagang sa ayaw at sa gusto ng mga congressman ito, lilitaw, lilitaw at lilitaw ng lilitaw yung mga pangalan nila. Kaya eh, balita ko nga eh, doon sa pinasa ni, ni Mayor Magalong, may ilang kongresista na doon na mukhang kilala natin. Uh, talagang kilalang kilala yung mga congressman na to. Pero mukhang plano yata ng ating mahal na Pangulo ay bulagain sila, isahin. Oh, mukhang ang gusto yata ng ating mahal na Pangulo, sige, alamin niyo muna kung sino-sino sila. Para nang sa ganon, isahang damputan na lang. Wala nang maraming paligoy-ligoy. Wala nang maraming tanong. Pagka yan ay napatunayang nagnakaw, panagutin. Para maging sample. Para hindi pamarisan ng ibang mga politiko na kaya lamang pumapasok sa politika ay para kumita ng napakalaking pera. Kasi marami na po mga politiko ngayon na magaling lamang po sa stage magsalita. Pero ang pinakamotibo po nila ay gawing negosyo ang pagpasok sa politika.
Kaya nga sabi ko, naisip ko nga eh, ano kaya kung yung bawat congressman ay hindi nabigyan ng budget na sila ang kukontrol? May magko-congressman pa kaya? Sige nga, sa tingin ninyo, may magko-congressman pa kaya kung sakaling magkaroon ng isang uh, rules o magkaroon ng isang resolusyon na magsasabing ang mga congressman ay sweldo na lang ang matatanggap ninyo at kung may mga project kayo, ha, sabihin nyo lang kung sino at magkano at kami na ang bahalang magbayad. Siguro wala nang magko-congressman kasi hindi na nila makukontrol ang pera. Oo, yung mga nagsasabi ngayon dyan na handa ako maglingkod para sa bayan, pero namimili ng boto. Bakit namimili ng boto? Bakit namumuhunan? Sige nga, bakit namimili? Tandaan niyo, tulad ng sinasabi ko, kapag ang isang politiko namimili ng boto, namumuhunan yan. At kapag ang isang namimili ng boto ay namumuhunan, expected nyo na na kailangan may tubo yan. Diba? Kasi doon pa lang dapat makita nyo na negosyante to, hindi to, hindi to lingkod bayan. Kasi ba't ka mamimili ng boto kung lingkod bayan ka? Tiwala ng bayan ang hinihingi mo eh. Bakit mo binibili yung tiwala ng bayan? Kasi alam mo na hindi ka katiwa-tiwala. Kaya kailangan mong bumili ng boto para maipagpatuloy mo yung negosyo mo. Para tumubo yung pera na pinuhunan mo. Ganun lang po yung kasimple. Kaya kung gagamitin natin yung utak natin, madali namang unawain eh. Yung nangyayari ngayon tungkol sa usapin ng flood controls, projects, madaling unawain. At natitiyak ko na sa one hundred percent ng mga congressman, mukhang kalahati niyan masasagasaan at ma maiimbestigahan at mapapanagot po ng administrasyong ito. Ang kagandahan lang po ng administrasyong ito, wala po siyang sinisino. Kaibigan ka man, kapatid, kamag-anak, kaalyado. Kapag Pilipino ang niloko mo, tatayo po ang ating mahal na Pangulo para ipagtanggol ang karapatan ng mga Pilipinong niloloko ng mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay ng mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.